Step-by-step guide kung paano kayo makakapag-apply bilang isang factory worker dito sa Taiwan. Marami pa kasi sa inyong nalilito kung ano bang uunahin para makapag-apply dito sa Taiwan. Guys, ako nga pala si Nikka, OFW dito sa Taiwan. Isa nga pala akong factory worker dito guys at maglilimang taon na ako sa darating na June 2024. Day off ko nga pala ngayon guys, kaya may time ako para mag-exercise. Health is wealth na kahit na busy tayo, wag nating papabayaan yung sarili natin. Going back sa ating topic kung ano ba talaga ang uunahin nyo para makapag-apply kayo bilang isang factory worker dito sa Taiwan. Unang-una ay gather all your requirements. At kapag naayos nyo na lahat ng requirements nyo ay maghanap na kayo ng legit na agency. Check all hirings from time to time para always be updated kayo sa mga hiring. At kapag nakahanap na kayo ng hiring at pasok naman ang qualification nyo, mag-apply na agad kayo sa agency na yun. May mga instruction naman sila usually kapag meron silang mga job posting na hiring. It's either mag-fill out kayo ng mga forms nila, online application, or walk-in. Depende sa agency yun guys kung online app sila ha or pwede silang walk-in. Check nyo na lang din yung FB page nila para make sure na hindi masasayang yung punta nyo pag nag-walk-in kayo. At kapag nakapag-apply na kayo guys at nakapag-fill out ng forms, wait for the agency to contact you na lang guys. Magdasal-dasal tayo para tayo ay matawagan at ma-message. Huwag kayong mag-alala guys, nagme-message at tumatawag naman sila pagpasok ang qualifications nyo. At medyo nabulol pa nga ako dun kasi habang bino-voice over ko to natatakam ako dyan sa takoyaking nakikita ko. At kapag na-line up ka, ang ibig sabihin nun ay kasama ka sa mga mag-e-exam. Galingan nyo sa exam para makapag-proceed kayo sa interview. At kapag natapos nyo ang proseso na yan, maghihintay na lang kayo kung selected ba kayo o hindi. At kapag selected A kayo, ang ibig sabihin nun ay sure na sure na kayo. Pero kung backup kayo, mas maganda mag-apply pa kayo sa iba. Kasi merong mga backup na nakakaalis at hindi nakakaalis. Para sure kayo mga backup, mag-apply ulit kayo sa iba para more chances of winning. At sa mga hindi naman nakapasa, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil hindi pa naman katapusan ng mundo. Pwedeng pwede pa ulit kayong mag-apply guys, huwag kayong malugmok. At after nga ma-inform na selected na kayo, let the agency do their role sa pagpoproseso ng inyong mga papeles. Huwag kayong atat guys, makakaalis kayo basta walang problema sa medical at sa mga papers ninyo. Usually, ang process naman ay nagtatagal ng 1 to 5 months na ang pinakamatagal.
So yun lang guys, sana hindi kayo nalilito, no. At yun na nga, isingit ko lang, no, after ko nga mag-jogging guys ay for the go ako dito sa night market. Syempre, kapag nag-exercise tayo guys ay magugutom tayo. Sino ba namang hindi gutom pagkatapos mag-workout, di ba? Deserve natin kumain after ng mahaba-habang workout at takbuhan. At nakita ko nga ang aking katrabaho, no. Ang ganda niya, no guys. Huwag niyo siyang tatawaging pogi kasi hindi siya pogi, maganda siya. Dito nga pala sa Taiwan guys ay walang problema kung LGBTQ ka. Wala naman kasi silang discrimination as long as nagagawa mo yung trabaho mo ng maayos. So yun lang guys, tapusin ko na dito dahil marami pa kaming pupuntahan para mag food trip dito. Ito nga pala ay Zhubei Night Market. Open siya from Saturday to Sunday. So yun lang guys, gutom na ako. Thank you for watching. Be positive in life and always choose to be happy.